Sa unang tingin, aakalain mong simpleng Facebook group lamang ang mga ito. Pero kung sisiyasatin ang Facebook group, isa palang lugar bentahan ng panandaliang aliw. Sa isang post, mababasa ang pag-aalok ng pakikipagtalik kapalit ng perang pangtustos daw sa pang-araw-araw na gastusin.
Marami na rin ang mga conviction dito sa Cordillera. Hindi lang natin kasi pwedeng i-publish o i-mention. Pero rest assured, pagdating sa mga sex crime o online sex exploitation, naiimbestigahan namin yan.
Ang problema, maaaring minor de edad na pala ang mga gumagawa o nabibiktima nito. Isa itong paglabag sa Republic Act No. 11930 o ang Online Sexual Abuse and Exploitation of Children at Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act. Isang kaso na nito ang naitala sa Barangay Dominican, Mirador.
Yun nga, kapag hindi makipagkita, malamang na yun nga baka meron siyang sex video, ano na hawak. So kaya parang ano din yung bata na kailangan niya talagang makipagkita doon.
Ang biktima hanggang ngayon tuliro at hindi makausap ng maayos.
Nakakaalarma talaga dahil hindi natin alam, mga bata yan. Kawawa sila na biruin mo sa edad na ganun nung tao, ginagawa niyang ano sa mga bata.
Sakaling magsampa ng kaso ang biktima, ito na ang ikalawang kaso nito sa lungsod. Matatandaan na una nang inihayag ng Baguio City Police Office na nakapagtala na sila ng unang kaso ng online sexual abuse ngayong taon.
Ang mga usually na gumagawa diyan ay yung mga mahirap sa buhay. No? Kasi dito, madali lang yung pera dito eh. Kasi yung picture nga lang ng mga bata, bata na nakahubad, o, is malaking kwan na siya, mataas yung presyo.
Kung may kahina-hinala raw na aktibidad, mainam raw na agad itong ipag-alam upang agad na maaksyonan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.